Paano i-turn off ang mga ads at notification na lumalabas at nare-receive natin sa ating mga cellphone? So katulad po nito mga lodis yan. So kung mapapansin nyo, napakadami nito. So mayroon pa ditong ads niya na ayan po. So kung kayo mga lodis nakaka-receive ng mga ganitong notification sa inyong mga cellphone at gusto nyo pong i-turn off, madali lang naman po yan mga lodis. Ito pong mga ads na to at notification na ito, malaki po ang impact nito sa ating mga data, especially po kung limited po ang ating mga data. Kasi po, kahit notification lang po ito or ads po, nagko-consume po yan ng data. So kahit hindi po natin ginagamit or kahit hindi po natin kiniklik yan, nagko-consume po rin yan, nababawasan pa rin po yung mga data natin. At isa rin po ito sa mga nakaka-drain ng battery ng ating mga cellphone. Kaya dapat po mga lodis, kung hindi nyo naman po kailangan ang mga ganitong notification, mas maganda po i-turn off nyo po ito mga lodis. So ganito lang po ang gawin nyo lods para po ma-turn off yan. So sa pag-turn off nito mga lodis, napakadali lang naman ito. So kung kayo po nakaka-receive ng mga ads at notification, ang una nyo pong titingnan lods ay kung saan po nagmumula yung ads or notification na nare-receive nyo. Kasi po lahat po ng marireceive nyo yan, mayroon po yan na pinagmumulang website, apps or link po bago nyo po nare-receive yan. Halimbawa po ito mga lodis, ito nagmumula po sa Instagram, ito nagmumula sa email, ito naman po nagmumula sa isang apps, mga advertiser, napakarami po niyan, ayan. So pwede sa YouTube, kung ano-ano pong notification mga lodis, ang gagawin mo po, titingnan mo kung saan nagmula. Halimbawa po ito, nagmula ito sa apps na ganito. So ngayon mga lodis, ang gagawin mo, puntahan mo yung application na to or website or apps po. And then ganito po ang gawin mo. Open mo lang ang setting ng iyong cellphone. And then dito sa setting ng iyong cellphone lodis, hanapin mo ang search setting or search button. I-search mo po ang apps. And then lalabas po ito lodis. So dito po mga lods, hahanapin po natin dito kung saan po yung mga dinownload natin or ininstall po nating application. So andito po siya sa akin sa all apps. Click natin yan. And then andito po siya sa akin sa app list. So dito po sa app list mga lodis, makikita natin dito yung mga apps na dinownload po natin. So ngayon mga lodis, hahanapin na po natin yung pinagmumulan ng ads na nare-receive natin or yung notification. So dito po, so siyan po, nasa image to PDF converter po. So ngayon, para hindi na kayo makareceive ng ganyang notification or ads, hanapin mo po yung application na yon. Hanapin natin dito. So ito po lods, ito yung dinownload kong application. Ngayon po, i-click lang po natin. And then dito po, hanapin po natin dito ang notification. Ayan po. And then lalabas po ito mga lodis. So kung mapapansin nyo po dito sa apps na to, lahat po naka-turn on allow notification. Lahat po ng i-advertise niya, notification po, ina-allow ko pong ma-receive ko. Ngayon po, dapat i-turn off nyo po mga lodis. I-click nyo po itong allow notification. Ayan. Ngayon, pag once po na naka-turn off na po yan, lahat po ng mga i-advertise niya, i-send niya pong notification, hindi na po mag-pop up sa iyong mga screen. So, kailangan mo pong i-turn on yan para po ma-receive mo yung mga notification kung gusto mo po mga lods. Okay?